Yan. Mag-start na kami, mamaya namin ayusin yung bahay.
Oo. Hi. Hello, Dada.
Oh, ito hindi na talaga mabubura. Putang ina, nabura pa yung isa.
Dami kami nabura.
Sayang. Pero na yung iba na record. Yan, aming pamahingan.
Ano ba yan?
Diretso na kami.
Yan. Diretso na kami sa Sikdang. Kakain na kami. Alik, kain tayo. Gusto niyo maanghang? <laughs>
Kimchi.
Kimchi. Dami.
Dito yung una ng bahay. Oh, dito yung una ng bahay.
At ito yung ano, fire exit.
Pero aalis din kami para exit.
Fire exit to, yun ang ano, entrance. Ito yung mga freezer dito na inabandona na namin at saka TV.
Ito yung aming
Ayan oh, sayang. Ang yaman talaga namin, ayan oh.
ring.
Isang linggo lang namin nagamit to. Da. <laughs> Ito, habang nag-aano pa kami, palabas na, kain.
Lalabas na kami. Teka na.
Oo. Sige na.
Dito ang pinaka main entrance talaga. Doon peke yun eh.
Eh, nakalimutan mo susi. Dali.
Yan. Eh, maraming kumpanya nakalagay dito. Ayun, ganda ng aso. Yung aso.
Ito yun, da. Ang lamig, oh. Sayang, di nyo nakita. Nag-snow kahapon. Ah, konti lang ngayon, eh, no?
Wala na no.
Ayan yung aso to, lo. Kunan mo, ang ganda.
Wala na yan.
Ayan, oh. Ayan yung aso ko, da. Aso ko yan, oh. Kita mo. Kulit. Eh! Pachichi!
Tara.
Kulit, no?
Lagi-lagi.
Ah. Palabas na kami.
Muna ka.
At ako muna yung tour guide ni Arwin ngayon. Mamaya, siya naman. <laughs> Tara. Atsim tayo. Atsim mo ko.
At mo, pamo ko.
Pamong ko ba? Kita nyo.
Sarap i-record nito sa computer, no?
Oh. Ang lamig. Wala pang snow yan.
Tangina, nanginginig ang kamay ko.
Kahapon meron. Dito tayo, tol. Dito, may sasakyan. Director ko si ano, Arwin. <laughs> Ayan, kita nyo yan. Yan ang ano namin dito. Mga factory.
Hindi, yung maraming factory yan.
Ayan, may tao dito.
Factory yan.